Oh boy, kaldero ba no?
Ah.
Ari sa YouTube ko ilalagay. Yun.
Yun.
So, unang-una, lagi ay, ha?
Tama!
Bawang.
Ansen, takay muna. Kumain sa lulog yan. Lagyan niyo. Eh?
Okay.
Lagi.
Okay. So, ang uunahin ni Chef Boy ay ang ating
Aswete.
At swete.
aswete.
Oo.
Ah, yun pala naman. Pag inilahok mo diyan sa ating uh, mantika ay mamula-mula agad.
Ah, tatanggalin.
Bago alisin mo yan.
Tatanggalin ulit yan.
Tatanggalin uli yan.
Ta tanggal na.
Pinapula lang ang mantika.
Susunog.
Patay muna ako yan. Ang pahina.
Patay. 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 Ang apoy.
Sige yung pa
So, habang ginagawa yan, ay tayo maniningi ng nag-aalmusal.
Oo, nagpihit pala yun. Tama na.
O kaya may almusal din din eh.
Ano lalagay? Bawang ulit.
Sige, lagyan na nga yan.
Bawang na.
Oo, bawang at...
Bawang sibuyas.
Yun.
Eh, ano na, sige.
Okay. Yun.
Oo, kita mo. Kita na agad yung kulay.
Ganda. Kaldorobo mga kaibigan. Okay.
Lagi na.
Lagi daw, lagi na ang anong susunod?
Bawang.
Sibuyas.
Bawang. Ah, sibuyas.
Ah, sibuyas.
Tahugay.
<laughs> Sahogay!
Uh, sa, isa, sa huge, sa kanaman mga Batanggenyo. Sa lagye, sa huge.
Alo eh.
Yun. Dadali ang na, dali siya.
Tampo ay.
Lagyan na kuya ba yung kami?
Baka maano ang ano ang uh, Hollister.
Kanina ka na iyong ina.
Ma mamantika ang Hollister up.
Ah, lalagyan na.
Larga.
Larga.
Yun.
Lagyan lang natin ng kaunting tubig.
Kita na naman ninyo ang dagis-des no. Ayun, may ano. <laughs>
Yung sakit ng kwan.
Ah, hindi pala.
Wala. Oh, yan, tatak ng tatak ng karne.
Yun pala drawing pala yan, drawing. <laughs>
Yung tatak ng karne.
Inspector.
Inspection, yun. Ay, super.
Ang nine thirty nito yan, di ba?
Yun. Halo.
ten thirty.
Eh, boy, lagyan ako dito tubig.
Ah.
Okay lang.
Yun ho ay pinagsabawan lang yon ng marinate.
Yun. Pinag, uh,
Pinagkatasan.
Pinagkatasan, <laughs> hindi yun pinaghugasan.
Eh.
Pinagkatasan.
Yun, yun, ulit.
Yun ay unsafe po nga yun talaga. Paminsan-minsan pag hindi nakatingin.
takpe.
Takpe.
Oh, okay lang, ano.
Tatakpan.
Ah, ito naman, papupulahin natin.
Chef?
Ay, itimin.
Yun.
Ano lang.
Yun. Tinakpan na po ang kaldrobo. So, mga ilang minuto yon?
Eh, boy, dali.
ten minutes.
Uh, forty.
ten minutes at bago haluin uli.
Are.
Okay.
Okay. Gayon na siya kapula ngayon. Yung ating humba.
Ah, paiitimin, paiitimin naman natin ito na konti.
Ang
Dadag, dadagdagan natin yan ng
Bay, tibi na kaunti.
tubig.
Paano nakabili ka ng hirap? Ayun, pare, ako. Hindi ko lang ako.
Oh, oh, may anis yan eh, no? May anis.
Eh, dali mo na yun. Dito na, isang ka paglalagay. Di, ang maganda ko dito lang.
Ano?
kuha na lang. Kaunting-kaunting pinya,
Pare,
At ako, titikim.
pi, pineapple juice at saka,
Pinya, pinya, pinya.
Ah, may pineapple pa yan.
Pinya, pineapple.
saka kaunting pampaitim.
Yun.
At match na match na ito.
Ay, ah, pineapple yan, ha?
Pineapple. Lagyan natin ng kaunting para umitim ang humba natin.
Oo.
Okay.
Okay. Domo, arigato.
Domo arigato.
So, man, uh, pineapple juice at saka kaunti pantoyo.
Oo.
Suabe. Parang naging haman.
Lagyan pa natin dagdagan natin ang konti pampaminta.
Oh,
As your
Ah, uh, uh, yan, yan
paminta mas masarap.
requested yan.
sasarap.
Sprite, hi, kailangan pa ang Sprite.
Hindi na ngayon.
Hindi na?
Hindi pa.
Ah, hindi na.
Teka, kailangan isa. Hindi na kayo kailangan.
Hindi, kung mayroon, hindi, may pineapple juice na tayo eh.
Meron naman, meron pineapple juice naman.
Pakukulay.
Halo.
Halo.
Magpakukulay kaya.
Isa pa. Oo.
Tikme.
Ikaw para tumikim.
Aka na.
Tikman mo.
Ah, uh, ikaw ang matindi dyan ah.
Ito talaga pare, tal talagang ang ang
Matindi ang iyong panlasa eh.
Oo.
kuha nito talaga ma
Oh, kuha mo.
Ano?
matamis talaga ito. Bibigyan kita ng
Ah.
matamis talaga ito.
Ano gat paa ang kukunan?
Hindi, hindi.
<laughs> Laki.
Arehan. Are, siyempre.
Sadyang
Okay.
So, ito ay pinakatawag pansin sa ating mga niluluto dahil kahit sa kabilang kalye, ab, ab, amoy ang abot abot ang amoy ng ating
Yan.
pero ito pwede na pag
uh, humba. Dahil po sa secret, hindi naman ito sekreto, pero
Yun.
hindi naman.
yung star anise at saka yung ating
Uh,
Laurel.
uh, laurel, ha?
Laurel.
Okay.
Siyempre kung ano nang wala akong sekreto ito.
Wala na.
Chef Boy, kung kailangan ninyo ng tulong, sa kanya kayo magsasabi.
Pwede rin maglagay dyan tayo ng optional ng black beans. Black beans, optional black beans pwede maglagay.
Optional na.
Pero pwede kang isingit natin yung sa kakuan.
Uh, black. Yung pakilala mo ako?
Yung <laughs>
Ay mamaya na yun pagka sa dinuguan.
Masarap-sarap na rin.
Okay.
So, wag na lalagyan ng tamis, ha?
Okay.
Ang uh, kaunting payo sa akin lang.
Okay, okay na. Kaunting iga lang.
Huwag pakakatamisan ang mga niluluto natin.
Oo.
Okay?
Against, against the bright ka nga ni Kawan.
Hindi, pero talaga ito, talaga matamis talaga ang panito.
Oo.
Isa pa ha, para hindi ko nalasahan.
Okay. At saka ay malayo ako.
Hindi malasahan.
Yung taba ang laas, ang ano.
Oo. Uh, ako, malambot na eh. Ay.
Bakit naman?
Yan, dyan magkakatalo. Para pare.
Bakit naman titignan?
Yan, dyan magkakatalo yan.
Bay, masarap yung kulbo yan.
Ha? Ay siya, walang tutong.
Wala totoo.
What do you...
Lasang hamon.
Oo.
Ayun.
Sa totoo lang, hamon ito eh.
Ayun. Okay.
Tang na.
Lasang hamon.
Yan po ang ating taster.
Lasang hamon. Tama na.
Twist. Tama na.
Kailangan may sabaw yan ng konti.
Ah, yan, di, tama na yan.
Okay.
Patay na, boy.
Okay.
Patay.
Patay na.
Kill the fire. Yo.
Ah.
Ito, ito yung pinakagusto ko dito ngayon. Ayos. Boy. Yan, boy.
Okay.
Maraming maraming salamat sa pagtulong mo sa aking mga pinsan din sa pagluluto.
Ay, na. Nako. Okay, okay, okay yan.
Against the, against the light.
What is the light na naman?
Talaga yung no problem.
Oh.
Yeah, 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 okay.
Maraming maraming salamat sa pagtulong mo sa ating mga Konsehal Jed at sa ating uh, uh, Atenida sa pag sa pagluluto. Ay, hindi biro ito
Oo naman.
Yan po ang ating
Oo naman.
pagluluto ito.
pinakamahusay na magluluto
Oo. Oo.
Ah, dito, ito yung
sa
Oo naman.
tawagin.
bayanan.
Ito, mahusay naman taga-tikim.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Ito mo sa taktikin yung ating
Oo, Mister Jerry Dalisay.
Yeah.
Oo.
ngayon po ay uh, I'll take this opportunity para i
Oo.
Ay, isama ang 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 kwan, ang ang ang, ang taga kuwan namin. Abay, eri si Joel.
Oo, si Joel yan ay aking kas
Ah,
Yan naman si
kasamahan din.
ito naman, ito naman po ang uh,
Joel, ang taga
Yo.
ang sa transport.
taga taga-tikim din.
Antay muna, antay muna. Aray, ha? So I'll take this opportunity para malaman ninyo na meron din tayong gagawing isang uh, napakalaking uh, kasayahan na magaganap dito sa bayanan.
Oo nga.
Ito ay ang ating uh, uh, kasal na uh,
Celebrant.
Ni Ellen
fifty years anniversary, uh, wedding anniversary ni Ellen
Ellen Amuraw. Ellen Aguila
Ellen.
Amuraw at
Amuraw. Ellen Aguila
Ag Ellen Aguila Amuraw at saka si Uwa Amuraw.
Wala na si Kusyal. Oo.
Okay.
Yan ay kaibigan nating tunay. Nung nasa States kami, yan ay lagi ko kainuman ng beer.
Taga-tikim na lang ano.
Pa hindi mo matutumba sa beer ba yan? Pero yan ay sa November, ano ang ating ano?
twenty-one.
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 twenty-one ay ina,
Ang, ang lahat ay imbitado.
Yun.
lahat po ay imbitado doon. So,
Inside and outside ng bayanan.
inside and outside ng bayanan. So, abangan ninyo, naroon ang inyong abanlikod at mukhang may magpapakater.
Problema nga kung paano matulog lahat.
Pero hindi rin maiiwasan na magluto ng mga in-house para sa mga tumutulong. Ay, wari ko eh, may
Ah.
Tama.
matatawagan kaya ta.
Oo naman, oo naman.
Oo, ha?
Wala problema.
So, sa, oh, sa November, ano, twenty?
Anytime. twenty-one.
One.
Sa twenty-one, aabangan ninyo, may misa,
Ilalat ba din standby lang isa?
Alay.
ikakasal uli, renewal ng vow, tapos ay kainan na yan.
Lagyan na yung mga kuwan mga
Hanggang gabi, mayroon din tayong music around habang nag, uh, ano tayo, nag uh, kumakain. Ha, aabangan ninyo.
Ah, ka, kakating ko lang po. Kukunan ko lang po yung ating konsihal, dating
Oo, yun.
Okay.
konsihal.
Kasi pagkatapos sila
Ah, sige, sige.
Ah.
ron, isunod na nila.
Ah, sige.
Ano po ang inyong masasabi, ex-councilor Joe Chavez?
Wala, bagong gising ako.
<laughs> Siningit ko lang, eh. <laughs>
Wala, bagong gising ako.
So, ayan po, maya-maya po uli.
Baliktad, baliktad. Okay.
Diba?
Tama, tama.
Ah, tama pala. Maya-maya po uli, ano?
Okay.
Maya-maya po uli. Okay, bye-bye.
Update ko na lang po kayo.
Yun pala.